Hello guys, good morning. Magluluto tayo ngayon ng bottle gourd ginisa sa shrimp or what we call in Tagalog, alamang. Ayan. Intro, pasok! So, yan guys, magluluto na tayo. Nandito ako sa labas guys kasi may shrimp ito. Kaya mabaho sa loob, kaya nandito ako sa labas. Ayan. Ayan, olive oil ang aking gamit. Ayan, so ilalagay na natin ang ating first ingredient. So yan guys, lagay na natin yung garlic, sibuyas. Ayan, maglalagay din tayo guys ng kamatis from our garden. Ayan, so dito ako sa labas guys kasi may shrimp siya. Mabaho sa loob. So sangkaterbang kamatis ang ilagay natin galing sa ating garden. Ayan, lutuin natin yung ating kamatis. So yan guys, next, luto na yung ating tomato. Lagay na natin yung ating bottle gourd or upo. Wow, ang dami. Oh. Makakatikim na naman yung mga kaibigan natin nito. Ayan, so ayan, maglalagay tayo guys ng patis para masarap. Then, kukontrolin na lang natin. Pag-add na lang tayo mamaya ng salt. Ayan, maglagay tayo guys ng uh, isa lang. Lagay na natin lahat to. And, ayan, last guys, ilalagay na natin yung ating dry shrimp.
Ayan, tatakpan na natin guys. Lutuin natin siya within six minutes. So yan guys, i-check na natin. six minutes na. Ay, tumubig na. Hindi, hindi ako naglagay ng tubig pero ay, sadyang ganyan guys ang upo or bottle gourd. Kung iluluto, magkakatubig yan. Ayan, ang sarap po. Ayan, tikman na natin guys yung lasa niya. Simpleng ulam na luto ni Joemar Viloria Channel. Mmm, sarap. Luto na guys. Mmm. Sarap. Ayan, luto na guys yung ating ginisang upo sa dry alamang. Ayan, luto na siya guys. So mag-plating na tayo. Ayan, luto na ang ating ginisang bottle gourd or upo sa dry shrimp. Ayan, napakasarap guys. Kakain ako. Thank you for watching.
Yeah.